Ah, di ba yung battery niya?
Oh.
Wala talaga kahit anong gawin kong charge, wala eh.
Ah, sira na.
Pinalitan ko. Yung ako single, gumagaan na rin, may karga na.
Oh.
Wala pa rin. Nilagyan kong battery yung tablet, puta, wala pa rin. Ay, walang yan na to. Ayoko na. <laughs> Eh kahapon, pabalik-balik ako dito, wala ka eh. Sabi ko, ala.
Ah. Ah, nasan ba ako kahapon? Nak-
Sarado.
Sarado ako kahapon, ano?
Oo.
Ah, hindi, tanghali hapon na yata ako dumating.
Hapon, hindi hapon na nga ako pumunta dito.
Hapon. Di ba kagabi naglaro kami?
Ay, hindi ko alam na ano, dapat pala bumalik, pumunta ako na, kaso pagod na ako, walang yan eh.
Oo, naglaro kami ng basketball kagabi.
7.30 nga pala yung laro niyo eh, no?
Oo. Dapat bumalik ka mga 8.30.
Eh, di ba umaambon-ambon, hindi ko naman mailabas yung ano. Dala ko na nga sana eh, kasi dito kasi yung ano nun, yung speaker.
Ang laki ah.
Hindi nakalagay doon sa may, ano niya, sa may ibabaw, 12.
Ah.
Di 12 talaga yung ano niya.
Ang laki. Ano, bi bi bilan mo na lang ng motherboard.
Yun ay, ano naman talaga.
Yung board.
Hindi nga, kasi ang ano talaga na, may-ari nun, hindi yan sa akin.
Ah, hindi sa'yo?
Kaya sabi ko sa'yo, nung pinapagawa ko kasi, inaantabayanan nga lang kita kasi alam ko marami kang customer eh. Eh, ilang araw na, sabi ko walang yan nagagastos ng ano, 550.
Oo, mga ganon.
Tama.
Magandang klase yan, sabihin mo doon sa may-ari.
Kasi sira yung ano nun eh, yung charger, sira.
Di, di kuryente na yun, hindi na rechargeable.
Oo nga, kaya nga. Ano eh, by, ano ba, by,
Sabihin mo sa kanya, may remote na yun, mayroon yung kasama saksakan. Balikan mo lang ako kung ano.
Time's up.
ah, dadaling ko siya yung ano, yung board.
Hindi na, ikaw na magkabit. Tuturuan na lang kita. Board lang yung bibigay ko sa'yo.
Kailan mo maano?
Ikaw, sabihin mo muna dun.
Hindi, kasi pinapamaan, minamadali kasi ang may-ari nun, pulis.
Ah, pulis pa.
Kapit bahay ko. Ito. Hello, bike.
O, sa'yo na yan.
Ito.
Nagsabay.
Ito, wasak na eh.
Magkakilala ba kayong dalawa?
Parang ang ano, ah, uunahan mo pa ako nakita mo may kargado. May kakargahan pa ako.
Aray ka!
Ay, mo na yung wire.
Para nag para nag-usap kayo ah.
Huwag mong tirahin yung ano, yung kay Pedro, kay Pedro.
Ano?
Ano man yung trainer? Titirahin kita eh.
Ano, dadali mo na dito.
Um, daling ko yung?
Ikaw, yung ano, yung customer, sabihin mo muna.
Hindi, anong inaano?
Ayan oh, yung hinahanap mo, ayan ah.
Hindi gusto ko dito, dito ko na dalhin para mapa, ano natin.
Ikaw na, kakaya mo yan. Nagsabay pa kayo niyan, no? <laughs> oh.
Wala.
Oh, okay ba? Okay. Sabihin mo doon sa may-ari, ganyan yung kakabit natin. Ha?
Magka, wala nang tawad sa akin. Pa- Paano ako kikita nun? Tapos sabihin pa yan.
Kaya mo yan, sabihin mo lang. Wala nga akong kikitain yan para sa'yo. Okay na? Okay. Bye-bye.
Sira kaya cellphone mo mamaya, sigurado.